Pararat mga amigo, si VerallsMoto Japan.
Ako. Dili.
Adunahan hantod karon nagyapon sa kalison kahimtang. Karong mga panahon na mga amigo, padung na ta pauli ni mga amigo.
Karong. Pao.
Uli ta sa sayong kabuntago na ni.
Ay.
Gabii man aton duty, uli taghayag ng adlaw.
Uli. Kaw.
Karon mga amigo, lakaw na ta ni padung sa stasyon mga amigo.
Ilo.
Laragoy lakaw, pero dugay kayo naabot. Kay layo-layo man atong lakawon, dugay ta naabot.
Ubot.
Diring dapita, naglakaw na may sulod sa stasyon. Ay wa pa day sulod sa stasyon, napa sa gawas.
Yon. Was.
Pasulod sa stasyon, pero mao na ning buildinga.
Pa. Kita.
Kita naman siguro mo nga aritang mag-agian. Basta mo trabaho ta diri man jud ta mag-agian.
Ban.
Na mo mahibolong kung asa ning dapita.
Din. Nita.
Diring dapita padung na jud ta ni mo padulong na nato ipanso atong pasmo.
Sulod.
Kay di man ka kasulod og di nimo na ipanso.
Kay ba.
Unya ato na nang andamo na atong pasmo.
Mo.
Pagsulod nato ato ra nang itap aron makasulod ta ba kay di man ta kasulod di na to na gamiton.
Diha. Diha.
Man nakabutang atong pamasahe sa train. Pwede ra sag wala na mo palit kag ticket.
Pwede.
Pero langan kayo daghang tao kay maglinya pa ka.
Pit. Og. Ah.
Unya kaning tungura mo sakay na tani sa elevator para mo naog sa ubos ba kay naaman dito ang naabot tay kasabayo sakay sa elevator.
Tren.
May pani sila kay sige rag bakasyon.
Ba. Pon.
Tira ba niyang nindota? Dili siya ha ang bagahe ba nindot kayo.
Mo.
Sig maglain na sa na inyong hunahuna.
Ah.
Ora ba na sa gara nahilabtan istorya ra lainon pagsabot niya pag naog na ko sa ubosan hulat na sa tani kanusa ang tren.
Sanon. Ot. Hula. Mao.
Mao naman siguro niya akong kinabuhi.
He.
Sige lag hulat ba. Ibiyaan na di ay. Ibiyaan na sa tren ba maong gahulat na sa dili madugay sa madali.
Niya. Na.
Naabot na ang tren nga akong sakyan.
Man.
Mao na ning trena ba gamay ra kay pasayro. Mao ni nakanindot kay makasakay kag tarong sakto gugas pamasahe.
Ma. Pahe.
Kalingkod ka ba kay dugay tan sinakay sa tren sige lag barog.
Rog.
Atay mahimo ana basta puno sutag barog basta makasakay lang.
Ano? Mag.
Huwat kag way pasayro nga tren aron makalingkod ka pagpalit og imong tren.
Aron.
Aron ikaw ray magsakay-sakay, ikaw ray pasayro.
Aron. Aw.
Awa o pagsulod nako ingon ani kamingaw.
Gaw.
Gamay ra kayong tao ba nindot kay ning sakaya. Kay sakto man tas pamasahe amo lingkod.
Kay. Ta.
Tagsaon ra kay ning makalingkod ta nga mosakay tren. Kay ang mga tao dire grabeng daghana puro mosakay tren.
Kay. Unya.
Pila ka stasyon ang gagian ingon ani na kadaghan.
Ub.
Ubay-ubay na jud ang pasayro.
Pero.
Pero ang importante nahimutang na ta.
Na.
Nahimutang ba nakalingkod na ta ba kanindota pong nanakay aning trina ay.
Pa. Ay.
Awa lang ninyo kung sa kanindot ng mga tao diha na sad lain na say pagsabot ani ron.
Tuwa.
Ah, bahala mo di ay basta nindot kayo ba kayong nanakay aning trina ba.
Ba. Ma.
Mao ra ba nay sagara mapansin ang imong sayop ba mao nay pansinon.
Kan. Isan.
Pagpila ka bilyon na imong gibuhat nga maayo.
Uso.
Saray bantayan na ng mga tao.
Tao.
Naray imong sayop sa imong kinabuhi.
Mao.
Ora na ilang bantayan.
Nga.
Bagajog naong wa nay mabuhat sa kinabuhi. Sana man na gayaw-yaw naman ka da di ta magsigyaw-yaw ay munaog taning tren.
Unsa ba? Diha. Aw.
Diring dapita munaog na day kay naabot naman ta sa stasyon sa atong paulian.
Ta. Mon.
Gawas na ta ani nga stasyon. Mao nang galakaw na ta ani padong sa gawas.
Yon. Nas.
Apoy usa ka tren diri oh, gahulat og pasayro ba.
Ka.
Na nga tren mao nay lokal moagi na sa tanang stasyon. Kato akong gisakyan express man to dito moagi sa tanang stasyon.
Ay yon.
Unsay dili moagi nga moagi man dili mo hunong ba moagi sa stasyon pero dili mo hunong.
Aw na.
Unya karon naglakaw na ta ani padong gawas. Pagawas ani nga stasyon ba kay padong naman ta pauli.
Ba.
Mao nang mogawas ta ani nga stasyon.
Pauli.
Aw mogawas jud ka diha kay mopauli mindset ba mindset.
Aw. Maka. Ot.
Unya kani diring tungura ato nay panso to pas kay dili lagi ka kagawas ug di mo na gamiton.
Mo.
Kay diha man nimo gibutang imong pamasahe.
Kay Aw.
Awa o kanindot sa stasyon ba mingaw kayo ba.
Nganog.
Mingaw magbuot mong mingaw na stasyon.
Mi.
Mingaw jud ro mga panahon na ba.
Ka.
Poy siguro mga tao sigsakay tren.
Ang Lang.
Uban gasuroy-suroy lang, huot-huot lang sa tren.